7.
Yan, tang ina, hindi kami makapagsaing dahil si Muy Muy na puta. <laughs> Nagdidinala, yan. Puta nga nang yan, yan salarin, no. Yan. Salarin ka din makapagsaing. Ito din, mot-mot din. Walang dalang kanin. <laughs> Ito, tamaritis. May tamaritis yan, tamaritis. <laughs> Pero mo, ano masasabi mo?
Nandito sila, nandito.
Ikaw, reporter. Dito, dali.
Nandito po mga kaibigan namin.
Mga paluga.
Mga baluga sila, baby.
Swimming, swimming, dali.
Mga swimming, swimming. Naligo pa sa pang baby. Naligo pa po sila sa pang baby. Naligo pa sa pang malon.
Mga mot-mot. <laughs> Puta, huwag niyo paabutin dito.
Sige, sige. Sige, sige.
Ilapit natin.